Kamusta kayo mga kamorge? Ito po ay behind the scene ng naging pagge-guest ko sa Eat Bulaga o yung segment nila na bawal judgmental. Pero bago ako bumiyahe, syempre tingnan nyo na may buhok ko, magpapagupit muna ako at shout out kay Kuya Miko, sobrang lupit ng tao na to. Dahil nung nagpagupit ako nung araw nung mismong taping na yan, wala siyang pasok, day off niya. Kaya nakisuyo lang ako, pwede na gupitan niya ako dahil magge-guest ka ako ako sa Eat Bulaga. At yun, maraming maraming salamat Kuya Miko at shout out sa'yo. Sana ay patuloy pang dumami ang customer mo. <laughs> At yun, panoorin nyo kung paano magupit si Kuya Miko. Sobrang lupit niya. Ayan, time-lapse muna tayo. Pak! At yun, ayan, no? Bin lower pa tayo ni Boss Miko at maya-maya iwawaks naman tayo niya, kita nyo. At maraming maraming salamat ulit kay Kuya Miko. At susunod na clip mga kamorge, biyahe na yung ipapakita ko. Stay tuned lang po. Maraming salamat. Boom, ayan, nasa biyahe na tayo at mamaya next clip, papasok na kami ng A P T Studio.
Taping kami mamaya sa judgmental. Oo.
Tipping, anong ano nyo?
Uh, alas tres daw po kami po.
Anong ano, ano, para saan po?
Uh, bawal judgmental.
Ah, ano, choices po?
Yes. Oo po, choice.
Ikaw choices. Ikaw. Sino ang ano sa inyo?
Ako po.
Ikaw ang choices. Tapos makaantay na to ba sa'yo? Saramar zero four.
At yun, itinawag na ni Kuyang Guard kung saan ako ikukulong. <laughs> Joke lang, kung saan po kami magpapark. Ayan, pakinggan nyo lang.
Sa choices to, choices sa tipping. May paparkingan ka ba dyan? Ah, sige, salamat, salamat. Sige, sir, ikaw yung ano, pagpaparking doon, babalik ka dito, i-antigen ka.
Ay, okay, sige.
Diretso na po kami.
Si Master Gala. Hello po. Sir. Sir.
Ayan, at nung papasok na kami, nakita ko nga na nandun na si Master Kala dahil dun pala po pwesto para i-antigen kami. At yan, susunod na clip, hintayin nyo lang, marami pang magaganap.
Dami naman palang tao rito. Saan daw? Artista ba no? Mga artista ba yan eh? Ano? Nandito na ako sa ano? A P T Studio. Nakalaw na naman. Napupunta na tayo sa ganito ah. At uh, ayun. Baka ingay. Baka hindi ko maipakita sa inyo yung magiging guesting namin. Mapapanood niyo po ito sa Secret. <laughs> Ayun, ah, i-upload ko yung video na to after na mai-air nila. At uh, bali, apat kaming guest. Uh, mapapanood nyo na kung sino-sino kami. Pero mga ano, mga malulupit na tao yung kasama ko.
At ayan, i-share ko lang yung mga naging picture namin mula nung pagdating namin sa A P T Studio. At yun, habang nagkikwentuhan kami ng mga choices, dumating si ate para interviewin kami ng mga tungkol sa background ng bawat isa. At yun, sana patuloy niyong panoorin. Maraming maraming salamat.
Ito. Ay, Bong, tatanungin lang kita, anong course mo ulit ng college?
Ah, uh, ano?
Sorry? T.
Oo po, sa I N C.
Ah, I N C ka.
Yes po.
May friend din ako I N C. Pero babae. <laughs> Babae.
Sige, hawi pa ng buhok. Pero ayan, naangasan talaga ako sa gupit ko ngayon. At kung makikita nyo, no, hawing-hawi.
Hindi masyado nakakakabay sa atin kasi hindi naman live eh. Kung iisipin mo lang. Kaya lang, makaka, nakaka-star, starstruck tayo sa mga ano, yung mga sila ano.
Nine, ten, nine, eight. Good take. Thank you very much to everyone.
At pagkatapos ng pinaka-photoshoot na ginawa sa amin, sinabihan kami na malapit na mag-start yung taping. Kaya ayan, lumalabas na lahat ng kaba namin. <laughs>
Hi.
<laughs> Mga ginaganyan na tayo ngayon, ha? Lalagyan pa ng pangalan eh. <laughs>
Tingnan mo sa akin, oh. Hindi master ka lang.
Ay, oo nga, ano, sir.
R J.
Ano yung kay Cubs, ano? Cubs, eh.
Subscribe, like, and share.
Ayan.
Wala, ang hindi mag-share talaga. Charot. <laughs> Gagi.
Nasa C R kasi si ano, Sir Paolo eh.
Ay, oo, si Sir Paolo pala.
At boom, ayan, nakapwesto na kaming apat. Sobrang kaba namin nung oras na yan, hanep.
Uh, kinakabahan ako. <laughs>
Relax lang, carry yan.
Kaya sir, kaya.
Oh, pukpukin kita para mawala yung kaba mo.
<laughs> Kinakabahan ako. Astig.
Di ba, sa, di ba ano ko yung background ko yan, di ba? Sa nakakatakot, tapos yung ginagamit na background music from YouTube.
Nakakaba kasi. Ano? Kuha lang ng kuha hanggat walang nagbabawal.
Ako nagbablog ako ngayon, guys. Naka-vlog ako.
<laughs> Ayan si Sir Paulo at si Cubs. Ayan.
Ito yung aking gagamitin mic. Comment below kung mahilig ka sa mic, guys.
At yun, konting silip kay Sir Ryan Agoncillo at kay Miles Ocampo. Sobrang lapit namin sa kanila.
Paolo from Guagua, Pampanga, at naniniwala sa kasabihan, it's better an hour too soon than a minute too late.
At yun, hindi ko po maipapakita sa inyo yung mismong naging segment na yan at ipapakita ko na lang sa inyo yung naging kuha ng aking girlfriend habang sila ay nasa audience. At sa lahat po ng hindi pa nakakapanood ng aming naging guesting sa Bawal Judgmental, mapapanood nyo po yun sa YouTube account ng Eat Bulaga.
Na ang mga sementero hindi dapat katakutan, kundi dapat pahalagahan. Lalo na po ang mga namayapan.
Thank you, letter C. Ito naman si letter D. Go.
Ako po si Ferdinand Bong Simalga po from Gapan City, Nueva Ecija at naniniwala po ako sa kasabihan na hindi lahat ng bagay natututunan sa libro sapagkat may mga bagay na kailangan lang ng diskarte para matuto.
Okay, thank you.
At dahil wala ako sa bahay nung time na inere ang Bawal Judgmental, panoorin nyo na lang yung naging reaction video ko habang pinapanood yung naging guesting namin. Ayun o, napaka-supportive ng aking girlfriend at nanay ni Master Gala at kaibigan niya. At ito naman pala ang nangyayari kapag bago pumasok ang mga audience sa loob ng studio.
Hi Dabarkads, ako po si Ferdinand Bong Simalga po from Gapan City, Nueva Ecija at naniniwala sa kasabihan na hindi lahat ng bagay natututunan sa libro sapagkat may mga bagay na kailangan ng diskarte para matuto.
D. Si Bong.
Kuya Bong.
Di Bong.
Ha! Tama ba na hindi ka pinili ni Kyla for round one? Ay!
Bali, more on story time po kami. Hindi po kami nagpapakita ng patay. Ramdam na minsan nakakatakot po. Talaga ba? Kumbaga yung guni-guni po ba? Ganun.
Ayan, ayan. Kunyari.
Ayan. Hello! Hello! Lahat po ng mga sumusuporta sa akin sa lahat ng aking social media account, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kamorge.
Mga kamorge.
Yes po.
Kita ba? Yan. Okay.
Yan, Sir Paulo. Yan, the best. <laughs> Sir, yeah.
Guys, abangan nyo ha. Dito tayo ngayon with Ka Morgue.
Ngayon. <laughs> Ay, minsan dadalaw po tayo sa kanila.
You know? Yeah. Looking forward to have collaboration with uh, Bong, uh, Ferdinand Maglapo, and uh, we'll see you in our social media accounts.
Ayan. Sir, salamat.
Okay? Sige, no problem.
Ingat po kayo sa biyahe.
Ingat, ingat ha.
Oh, sige po, ingat po.
R J, thank you ha.
Sige, ingat sir.
Bye-bye. Exit.
Parang dito tayo galing, di ba?
Hindi ko alam. Dito, dito, dito. Tara na, uwi na.
Ay, salamat sa
<laughs> Uwi na!
Hope nag-enjoy kayo. And Kamor, babay ka na sa ating mga kamaster.
Ay, sir. Ayun, uh, maraming maraming salamat sa inyo mga kamaster. <laughs> Ingat po kayo lagi.
Oh, thank you din mga kamorge. Mga kamorge, thank you din.
Eh, sir, ayan, uh, pakita natin. <laughs> Sige sir, tuloy na po kami. Salamat po.
Thank you po.
Sir, paano? Ingat na lang.
Sige, sige, sige. Ingat.
Meron din tayo.
Oh, thank you.
Kuya, ingat ano, ingat. Ayan.
Oh, sige. Wait lang, sir.
Sige po, ingat, ingat.
Bye. Bye pa. Asa ka, sir?
Alright, tapos na. Tapos na yung naging guesting natin dito sa Eat Bulaga. Sobrang, sobrang solid talaga. Sobrang solid po nang nangyari sa atin ngayon. Talagang <laughs> kakaibang experience to eh. At ayun, nakasama natin si Sir Paulo Velasquez, si Master Carl at si Cubs. Ayan, subscribe, follow niyo sila sa TikTok. At ayun, uuwi na kami. Maraming maraming salamat, Ka Morgue. Ingat po kayong lahat palagi. Bye! Anis! Na! Anis!